Nandito kami sa may Cavinti. Cavinti talaga to. Ayan o. Yung lugar na to. Ayan. May nagluluto na bibingka doon. Babalikan namin mamaya. Susuyurin muna namin hanggang itaas. Nagra-rides dito. Ayan, may nagbisikleta. Peace. Ayan. Ayan. Okay. At itaas mo yung kamay mo. Kaya-kaya mo yan. Go, go, go! Nasa Cavinti na kami. Nandito yung nasa kaliwa natin yung ano, Cavinti Laguna. Ayan, oh. Ganda pala ng daan dito. Aspalto. Yan, madilim nga lang dito paggabi. Sana okay na dumaan dito paggabi. Yan. Ayan, bayabas. Ayan, oh. Yan, ito na sinasabi nilang shortcutan. Magandang daan. Hindi ko alam kung Cavinti pa ba ito, Pagsanjan. Ah, dami saging mga kapilipi, oh. Ah, yung mga nag-ride, oh. Oh, oh. Wow. Puro akyatin nga lang. Pag galing ka na sa Pagsanjan. Ayun. Pero makinis yung daan niya. So, siguro hindi naman nakakatakot dumaan dito paggabi. Try natin dumaan ng gabi rito. Ayun, oh. Haba naman ang kalsada. Lagi ko, okay naman ata dumaan dito. Ha? Hindi kita nakakadaan dito. First time natin dumaan. First time naman dito. Kaya nga susuyurin rin natin eh. Suyurin natin yung ating ano. No?
Mga kapilipi, bumubuti yung mga tsinelas sa trail. Yung aming ginagawa ay. Ito kabila. Ha? Wala sa aking kita. Kaya wala dito sa mga nagbibisikleta. Kapilipi, oh. Ano tayo mamaya? Ano to? Morning, sir. Anong lugar to? Cavinti? Ah, Cavinti na to? Ano yung kuya? Dala namin. Sige.
Oo, ginagawa ginagawa tao.
Gusto mo almusal mo tayo? Ha? Kain tayo ng bibingka?
Ah.
Ano ba yan? Sige, ikot muna tayo. Tara ka na. Tara ka na. Go, go. Nasa Cavinti tayo. Yeah. Yan ah. Go, go. Mga kapilipi, nandito kami sa may Cavinti. Yan. Cavinti. Yan. Okay. Go, go, go. Oh, dito mahawakan yan. Oh, dito. Hindi ko alam kung may gas pa kami, mga kapilipi. Yan, Luciana. Ano sasabi ni Christian? Kaya, sa Luciana pala, di pa sa taas. Sabi may bibingka mamaya doon. Anong nangyari dyan? Ba't nakatayo?
Tayo mo. Kaya mo, master yan. Sana hindi nakakatakot sa gabi rito. Pero malapad naman daan eh. Ano, may kainan, no? Kainan naman pala, may kainan sa kanto eh. 2 oras, motor, tricycle, dito siguro tayo. Mula doon. Dito lang naman akyatin. Pero hindi naman gaano akyatin eh. Ito nga, kasi mo yan, yan, oh. Kaya mo yan. Wala naman akyatin dito. Hindi na namin ang hanggang dito. Sabi nila, paliko, paliko, pataas dito ba? Tama lang naman yung ano, yung mga akyatin.